Alright, isang magandang umaga po sa ating pong mga taga-subaybay, sa ating pong mga minamahal na members, super chatters, at sa mga walang sawang sumusuporta sa ating pong channel. Dito po lang yan sa DannTV Vlog. Alright, medyo malat ang inyong lingkod at bagong gising. Ah, medyo napasarap ang tulog po natin because uh, nag-relocate po tayo ng room. Umakyat po tayo dito sa third floor na kung saan yan po muna ang aking isi-share sa inyo. At maninibago kayo mamaya sa ating live because uh, iba na naman ang aking uh, venue. Okay, so trip lang. Uh, tiningnan ko lang yung site o yung pwesto dito sa bahay na malakas ang uh, signal ng wifi. So dito mukhang okay dito. But then syempre, as alone ka dito sa third floor. Malaking <laughs> bahay. Medyo nung una, oh, siyempre, yung hindi naman sa natatakot, but then, alangan. <laughs> But then, magandang, maganda po yung gising natin, mahaba yung tulog. So at least naka, mm, more or less, naka seven and a half hours tayong tulog. So ipapakita ko sa inyo itong uh, venue na sinasabi ko sa inyo, itong bagong room na nilipatan natin. Na talagang hindi ito ginagamit. Kasi doon sa baba, sa first and second, halos kasya na doon yung pamilya. So ako naman po rito, i um, salin pusa kasi dito ako nagbabakasyon nga. So naisip ko na mag-relocate dito sa third floor. Alright, so tingnan po natin. Time check muna tayo. Halos uh, five minutes pa lang po akong gising. Uh, seven, uh, no, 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 no. It's uh, quarter to seven in the morning. Ngayon pong uh, October fifteen, twenty twenty-five. Samahan niyo po si Kuya Dann. Ikot ko muna kayo sa bago nating uh, uh, kwarto. Alright, so ikot camera. Alright, diyan nakita po ninyo yung opening. Yan po yung yung uh, pinakasala nitong third floor. Okay, ito po yung aking rooms ngayon. Alright, so ayan, ating bed. Okay. So, syempre, check muna natin yung ating uh, mga piniplay rito. Umagahan tayo.
Alright. Okay. Let me see. Ay, okay, mega love shoutout nga pala muna sa ating mga members. Ayan, nakita po natin ang ating mga members. Shoutout habang iniikot natin ang camera. Ma'am Odessa Mex Vlog, mega love shoutout po. Jomar T V nine one, mega love shoutout, good morning. Anggeng Fe, shoutout po. Anjing Fe Vlog Canada, shoutout. Noel Pipito T V. Magandang magandang uh, umaga sa iyo dyan. Barili Cebu, ingat kayo dyan, Noel. At medyo inabot kayo dyan ng uh, lindol. Reyna's Vlog T V o Reyna, mamaya kita-kita tayo sa uh, premiere mo. Of course, Jerome Coelho, mega love shout out. And of course, Master Artisan Art, mega love shout out. Ayan. She's our member. He joined in nineteen days po sa atin. Si Artisan Art. Alright, mega love shout out din kay uh, Hefty Palyarna, Sir Hefty, Sir Rom Coelho, shout out. And of course, kay Baby Doll. Shout out Baby Doll. Nasa premiere mo ako, nakatulog na ako Baby Doll. But then okay lang. And of course, kay uh, Budots Queen. Shout out Budots Queen. And of course, kay Sir Manny Villar. Shout out Sir Manny Villar, ang ating member. Of course, Wandering Bicolana. Mega love shout out Wandering Bicolana. Joe Agapitus Cuisine. Alright, Leia forty. Mega love shout out. And of course, kay Crafty. Shout out Crafty Ronnie Mix Vlog. Mega love shout out Jeva Sen ng Singapore. Magandang umaga po sa inyo dyan. Ayan po ang ating L C Mix Vlog. Ang ating po siyempre um, stay and member ng ating pong channel. At sa ating pong mga taga-subaybay, Ma'am Bless Mac, shout out. Siyempre si Ma'am Bless Mac, mega love shout out po. So, okay. Ikot po tayo sa ating bagong uh, ambience ng ating room. Ayan po, siyempre yung mga curtains, binababa po natin yan kung matutulog. Kasi bago nga tayong sleep dito ngayong gabi. Buksan muna natin dito anong makikita natin. Ayun o, maliwanag na po ang araw. Ayan, mga kakahuyan ang ating makikita. Of course, masayang masayang mga punong kahoy, mga nyog. Alright, yan po ang bandang uh, Katimugan, Ligao. Yan, nakaharap po tayo sa Timog. Ano, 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 sa Kanluran. Kanlurang Ligao po yan. Western Ligao. Dito po sa aming kinaroonan sa may Pandan. Siyempre, mga nyog, mga punong kahoy na ang dami-daming ibon. Alright, dito naman po tayo sa may bintana rito. Tingnan natin kung ano makikita natin dito. Kagabi, wala pa ako nakita rito dahil mm, gabi. Gabi ako umakyat.
Ayan, mga punong prutas. Ito, nandito na halos tayo sa dulo ng punong langka. Ayun, yung mga star apple, uh, avocado, pomelo. Mangilan-ngilan na lang po ang bunga ng mga pomelo dahil patapos na rin ang season yan. Almost off season na po ang mga fruits dito. Patapos na sila. May punong kahoy din, punong nyug, na punong-puno ng bunga. Ayan po, tingnan po ninyo yan. So yan po naman ang uh, North Ligao. Makikita po natin doon sa dulo na yon ang city center. Alright, dito naman po sa kabilang window. Ayan po ang sopa ko. Yan po yung ating bisan. Ano po yung other things. Hey! Good morning, gising ka na. Nandito po si Pong Pagong. Kasama ko po. Si Pong Pagong, kasama ko. Alright, so tingnan natin dito naman ang matatanaw natin. Sa bintana ng ito. Ayon. Dito naman po ang side ng south. Yan, nasa south facing ako. Punong kahoy, siyempre. Green. Mga punong green ang ating makikita. Talaga naman pong kaaya-aya sa mata. Ayan, yuko tayo doon sa banda ron. Yan pong kubol na yan. Yan, nandyan po yung source ng water namin dito. Yung Jetmatic, yung supply from local water district. Kung wala po yun, mayroon po doon ng yung binubomba lang. Yung mga old, uh, sakali, nawawala ng tubig. Alright, so yan po ang banda riyan, ang um, south o katimugan ng Ligao. May punong ka, punyog din po rito. Ayan oh. Silipin natin, ang daming bunga po ang mga nyug niyan. Alright, sarap magbuko. Someday, magbubuko tayo. Okay, so ito po, naikot na natin ang pinakakwarto ni Kuya Dann ngayon. Nasa third floor po tayo. Then, ang luwang-luwang po ng sala. Kaya paggabi, medyo um, din mo natatakot. <laughs> Nakikreepy lang. <laughs> Alright, creepy shorts, tell me love shout out. <laughs> Siyempre, hindi. Huwag natin pakita. Diyan naman ang ating, uh, ayan ang ating, uh, siyempre, C R. Okay, so dito naman ay, oh, ayan, bahay na po ito. Buong bahay na itong kitchen. Ayan, kitchen dyan.
May kitchen po dito sa third floor. Yan, pwede na akong mag-asawa. Meron akong bahay dito. Okay? So, yan po mga kaibigan, ang bagong venue ng ating tulugan. Dito po natin inilagay yung ating uh, laptop. Siyempre itong hawak kong uh, cellphone, dyan po natin ikakabit mamaya para po sa ating pagla-live. Alright, so yan muna ang ating maipag uh, may share ngayong umaga. Back to your... Uh, <laughs> yan, nagtouring muna tayo. Nagtour muna si Kuya Dann. Medyo bababa na tayo. At uh, siyempre hila-hilamos. Coffee. Kasi meron na po tayong uh, seven, uh, seven oh seven po dito sa aking orasan. Alright, so mga idol, mga giliw pong taga-subaybay, wala pong sa walang sawang mga sumusuporta sa inyong lingkod. Maraming maraming salamat po. At uh, andyan lang po kayo lagi. Lagi niyo pong sinasamahan si Kuya Dann after ng breakfast. Tayo naman po ay siyempre tutungo na naman doon sa Munting Bukid. Dahil doon po ay medyo mag-unwind tayo. Relax po tayo doon. Someday, ibabahagi ko po rin sa inyo doon ang aking mga pinagkakaabalahan. Nagtanim po tayo ng mga munti, <laughs> mga konti-kunting mga pananim na someday uh, pagpapakinabangan. Sabi nga po natin, kapag may itinanim ay may aanihin. Alright, mula po dito sa Barangay Pandan, Ligao City, probinsya po ng Albay, si DannTV Vlog po ay bumabati po sa inyo ng magandang magandang araw saan dako man po kayo naroon ng ating mundo. Shout out and of course sa mga ka-team All Right natin. Maraming maraming salamat po. Alright, DannTV Vlog is now signing off. Alright.